Hello guys, good morning. Dito tayo ngayon sa bayan ng Dipaculao, Aurora. Tayo po ay nag-apply ng isang trabaho sa Duli. Ito po sila. Ito po ang kanilang munisipyo.
Tatagalan ako doon. Ang daming nakapila.
Saan?
Dito kay Doc.
Ito po ang munisipyo ng Dipaculao. Dipaculao, Aurora. Ito po. Ito po ang bayan ng Dipaculao. Dito po sa Aurora. Ito po. Makikita po ninyo. Ganda po. Tayo po ay nag-apply ng nag-apply ako ng duli. Kasi ayaw ko na bumalik sa pagkasikyo. Nag-apply ako dito sa munisipyo ng Dipaculao. Ito po ang kanilang munisipyo. Ang ganda, puro kahoy, malamig. Ito po. Ito ang bayan ng Dipaculao. Ayan po. Ito ang munisipyo po ng Dipaculao, Aurora.